Ayan, shout out sa inyo nga at uh, uh, may panibagong vlog noon sa Amelito Funtanilla Vlog. Mapapagawa tayo sa mga ito. Let's go!
May nakita akong nangangalakal na hindi namamalayan na may papremyo ako sa kanya. Pero ito, panoorin niyo guys kung anong nararamdaman ni Kuya. Ito po. Salamat. At ito naman po, nangangalakal din siya o nagbibinta ng kalakal. Hindi din namamalayan na siya wala makabunot ng one hundred pesos. So, congratulations sa iyo, sir. God bless you po. Sana po ay nasa, nasa mabuti kayong kalagayan. God bless you.
Ito, bubunutin mo. Kung anong gusto mo, bubunot. Mamili ka dan. Kani ka, ah, kani ka Joboy mo, kay, kay Bibi, mamili ka dan.
Pengi ako. Isang kilo ng bigas.
Basahin mo. Ayan.
Yan.
Diba?
Hawakan mo.
Yan po. Ayan, baka po eh sa'yo.
Eh.
Ayan. Ah, ah, anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Mary po.
Ano ka na? So, ayan. Ano mamimili ka dito? Limang piso? So, ito, so, ito yung limang piso na bunot ng bata.
Alis ka dyan, be. Halika, lapit ka doon.
Ah.
Salamat po.
So, anong pangalan mo?
Bella.
Ayan, Bella daw, Bella. So, meron akong, meron akong tatlong pagbibigyan dito.
Pili. Pili na.
Go! Pili na.
Okay. twenty-five pesos. Thank you.
So, ang swerte ng bata guys, oh. Si Bella. Nakuha ng twenty-five pesos.
Okay.
Ah, twenty-five pesos mo.
Thank you. Alis.
Guys, inabot. Ah, inabot na ako ng gabi dito. Dito, kaya naulan po dito kaganina, kaya inabot na po ako ng gabi. Be, anong pangalan mo, be? Anong pangalan mo?
Shalea.
So, may, pupi, pupili ka dito, pipili ka doon sa dalawa kung anong gusto mo.
Baba or taas?
Go! Pili na.
Hmm. Kuha ka na.
<laughs> So, ito guys, ito. So, nakuha ng bata tayo.
Ako nakakuha twenty-five.
Kaya, hindi.
Ito yun. Pero mas sticker mo.
Naiwangan ka na.
Akin yun, be. Ah, pang
Ayan po, siya po nakakuha ng ating uh, grocery sa pag welcome po.
So, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po. Sana po ay uh, magustuhan niyo po yung video na to. So, sa, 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 so maraming salamat po. Guys, bye!